So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nyo ba makukuha yung pera na binayad sa inyo ng buyer nyo or ni receiver kapag ka nagpa-L B C cash on pick up kayo sa L B C. Ayan, through bank transfer, no, para hindi na kayo pupunta ng L B C branch para kunin yung pera. Ayan, mas maganda na through bank transfer na lang para hindi mo na kailangan pa bumiyahe para magpunta sa L B C branch. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali kapag ka magpapadala kayo sa L B C through cash on pick up, ito yung likod ng form na pipill upan ninyo, no. Ayan, bali ito na yung bagong itsura ng likod ng form na kailangan nyong pill upan. Ngayon, yung cash on pick up, ayan, kailangan nyo i-check yan. Tapos sa may baba nun, may mababasa kayo, no, amount to collect. Diyan nyo ilalagay yung halaga ng item na sisingilin doon sa buyer. Ayan, kung gusto nyo siyang singilin. Ayan, ngayon meron din nakalagay dyan na add shipping fee. Ayan, i-check nyo yan kapag ka sisingilin nyo rin yung shipping fee sa buyer nyo or dun sa receiver. Ayan, ngayon kapag ka hindi nyo naman kailangan singilin yung halaga ng item, tapos yung shipping fee, huwag kayo maglalagay ng amount dun sa amount to collect. Ayan, tapos hindi nyo rin i-check yung add shipping fee. Ayan, ngayon kapag ka ang sisingilin nyo is shipping fee lang kasi nagbayad na sa inyo yung buyer nyo or yung receiver nyo, ayan, ang i-check nyo is yung shipping fee only. Kapag ka shipping fee lang yung sisingilin. Ayan, bale sa example natin, shipping fee lang yung sisingilin natin sa pagpapadala natin, no, dun sa buyer natin. Di ba ang ginagawa usually natin, pinababayaran na agad natin yung item sa buyer natin or dun sa receiver natin, tapos yung shipping fee na lang yung babayaran nila sa L B C pag pick up ng item. Ayan, kaya ang usual ang ginagawa natin, yung shipping fee lang yung kinokolekt natin sa cash on pick up. Tulad ng example na to. Ayan, kaya nakacheck yung part ng shipping fee only. Tapos sa may bandang baba naman nun, meron dyan nakasulat, disbursement details. Ayan, please choose between the two options below. Ibig sabihin yan, pipili kayo kung papaano ba ibibigay sa inyo ni L B C yung pera na galing dun sa receiver. Pwedeng branch collect, pwede rin namang bank transfer. Ayan, sa tutorial na to, bank transfer yung gagawin natin. Ngayon, kapag ka bank transfer, i-check nyo yung part ng deposit payment to my bank account. Ayan, remit to account. Ayan, yung box, i-check nyo lang. Ayan. Tapos, sa baba nun, may nakalagay na bank. Isusulat nyo dyan kung, kung ano bang, uh, klaseng bank account meron kayo. Ayan, pwedeng B P I, B D O, Union Bank, Ayan. Depende kung ano bang klaseng bank account meron kayo. Tapos sa baba naman nun, no, yung account number. Ayan. Sa part na yan, dyan mo ilalagay yung ten digit account number ng bank account mo. Ayan. Dapat tama at kompleto. So dapat i-double check nyo lagi yung details, no, para sure na papasok sa inyo yung pera na binayad sa inyo ni receiver. Tapos ang next doon is account holder's name. Ayan, sa part ng account holder's name, dyan nyo susulat kung kanino ba nakapangalan yung bank account. Ayan, so dapat tama at kompleto rin. Ayan, so ganyan yung pag-fill up ng L B C cash on pick up kapag ka bank transfer yung gagawin natin, no, sa pagkuha ng pera galing kay receiver. So ayun guys, no, bali tinanong ko si L B C staff kung kailan ba papasok yung pera galing kay receiver kapag ka na-pick up na yung item sa L B C branch. Ang sabi naman sa akin ng L B C staff, no, kailangan maghintay ng two to three banking days bago pumasok sa bank account nyo. So kailangan maghintay ng two to three banking days bago pumasok yung pera sa bank account nyo. Bali sa experience ko, no, nung sinubukan ko siya, ayan, pumasok naman sa bank account ko yung, uh, payment ni receiver. Bali yan yung lumabas sa akin sa bank account ko nung na-receive ko yung payment galing kay receiver. Ayan, kapag ka bank transfer yung gagawin nyo, no, sa pag-collect ng remittance galing kay receiver, ayan, mas convenient siya kasi hindi na kayo pupunta or babiyahe papuntang L B C branch para kunin yung pera. Kasi minsan, pagdating mo sa L B C branch, mahaba yung pila, so kailangan mo pang maghintay ng matagal para makuha yung payment ni receiver. So ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.